Good afternoon mga kapartners. So, nandito po tayo ngayon. Ay, ituturo ko sa inyo ang kung saan makikita ang engine number at saka chassis number kapag kayo po ay nag-stencil ng Subaru 2015 model. So, ang ginamit ko na madaling paraan para makuha yung engine number at saka chassis number, bumili lang po ako ng carbon brush. Ang carbon brush, ito po ay ginagamit sa mga planer at saka electric drill. So hindi lang pala para yon para doon, kundi para din po sa pang-stencil. So ito po yung engine number ng Subaru 2015 model. So makikita nyo, nandito po siya banda. So ito yung engine. So ito po yung engine number. Sa ilalim ng box na to, nandito lang po yan. Yan. Silipin lang mo niyo po yan. Yan, nasa ibabaw lang po yan. Yan. Ayan po siya. Yan. So, ginamitan ko yan ng carbon brush. So, ito yung carbon brush. Then, kailangan malinis mo na siya. Tapos, kikiskisin mo na lang. Ayan ba? Ito ba? Yan, yan, yan. Yan, oh. Yan. Pag kiniskis mo kasi ng carbon brush yan, papasok doon sa naka-embroid. So, gamitan mo rin ngayon ng scotch tape para yung carbon brush na naiwan doon sa embroid na yan, didikit doon sa scotch tape. So, yan ha. So, yun lang. Yun lang yung madaling paraan upang kumuha ng stencil number. So, ito na yung ating finished product, o, di ba? Sobrang linaw, parang naka-carbon copy. Tuwi, wi, wi. Mga kapartners, yung kanyang chassis number ng Subaru 2015 model. So, nandito siya sa may front passenger right side. Yan. Ito sa may lalim. So, yan lang. So, madali lang siyang makita mga kapartners. Yan lang. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.